Magandang buhay po mga bro, mga sis. Nandito po kami muli ni Sis LIZA para mag-share naman po ng kakaibang mutya na amin pong nahunting nung kami nagpunta sa isang napakagandang isla. Yan po. Ito po pala yon mga bro, mga sis, ang aming isi-share ni Sis LIZA. Yan po. Tingnan nyo po, oh, kakaiba po yan. Pinagkaloob po ito sa amin ng mga mahal na diwata habang naghahunting po kami. Ayan po. Tingnan nyo po mga bro, mga sis, oh. Kakaiba po yan. Sa karagatan po yan. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan po. Ikutin ko po yun. Ayan po.
Dahan-dahan. Yan, ganda, diba?
Ayan. Ayan po. Napakaganda mga bro, mga sis. Bihira po yan. Kaya napakaswerte po at napakapalad po namin ni Sis LIZA. At napagkalooban po kami ng mga mahal na diwata. Ayan po ang binigay sa amin mga bro, mga sis. Ayan po. Oh.
Ganda, diba?
Nagtiis at nagtiyaga po kami sa sobrang init. Ayan po. Ayan naman ang kapalit. Kaya iba po talaga pag kayo mismo ang naghahunting. Pagka kayo po ay nagustuhan ng mga diwata at ng mga gabay, sigurado po namang susuklian din po kayo. Ayan po.
Ang mga inang kalikasan.
Opo, sulit na sulit po. Ayan po, oh, ang pinagkaloob sa amin. Ayan po, ayan, pasensya na po pala kayo sa aking kukot. Nagkataon po akong nag-ayos ng aking motor.
Gawa ng motor.
Kaya mayroong dumi po, pagrasa po ito eh, hindi pa matanggal. Ayan po, ayan.
Grasa or langis.
Ayan po mga bro, mga sis, oh. Ayan. Tingnan nyo, may mga bula-bula sa loob. Ayan po, kitang-kita ba, Sis LIZA? Ayan, tingnan po. Kakaiba po talaga ito. Kaya tuwang-tuwa po ako. Oh. Ngayon ko lang po ito shinare sa inyo mga bro, mga sis. Humingi muna po kami ni Sis LIZA ng pahintulot na isi-share po namin at ibabahagi ito sa inyo. Ayan po. Ayan. Napakabihira po nito mga bro, mga sis. Ayan po, ang ganda.
Ang tawag ng iba eh.
Hindi, ayo sa iba, basta sa akin, <laughs> ito'y isang napakagandang mutya na natagpuan ko po sa karagatan. Pwede pong tawagin kong mutya ng tubig.
Mutya daw ng tubig ng ulan.
Basta marami, para sa akin po, eh, sa ito po pala, eh, paalala ko po pala sa naniniwala lang po sa larangan ng espiritual o sa lihim na karunungan. Yan po. Kayo na po ang humusga. Yan. Pero ito pong isinishare namin pong ito, kami mismo ni Sis LIZA ang nakakuha po nito. Ako po. Nakikita po naman ninyo siguro kung kami maghunting sa aking bayan sinilangan o sa ibang lugar po na isla na aming pinupuntahan. Ayan po. Ayan. Napakaganda po nito mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Yan po yung mismong mahal na inang kalikasan. Ayan, tingnan niyo po, oh, bihira po yan.
Ikaw nasaan pala yung sa akin yan?
Oh, ayan po. Si Sis LIZA minakuha din po nito sa ano naman, sa ilog. Ayan, ito po sa karagatan ko po nakuha. Ayan, tingnan niyo po, oh. Mga bro, mga sis, yan.
Ito po, mutya ng tubig para sa akin din po ito.
Mutya ng tubig or mutya ng tubig ng ulan. Ano ba?
Ayan, ayan po. Napakaganda, oh, di ba? Ayan, ano po, inuuga-uga ko lang ng konti.
Oo.
Ayan po mga bro, mga sis, yan po. Oh.
Ang ganda nito.
Pag sa personal po ito, lalo na, napakaganda.
Wala eh, hindi pa ako marunong gaano-ano eh. Nanibago ako ng pagbibideo.
Kaya pasensya na po ninyo yung pagbibideo namin ni Sis Liza. Ayan, nanibago po. Ayan po. Puro kami ngayon ano eh, silent live. Pero, ganun pa man, naglaan pa rin po kami ng oras para mag-share ng ganito pong mga mutya para hindi naman kayo magsawa. <laughs> Ayan po.
Kasi sobrang busy pa po namin ngayon.
Busy pa po kami ngayon masyado gawa ng OJT si Bunso.
Si Bunso ay OJT na, may OJT na sa school. Sa school pa, may trabaho pa.
Ayan na po, tatlo bali, pagod nga po.
Yan. Bali tatlong ano niya.
Pero okay lang po yun, siyempre.
Pagod na pagod at puyat kasi panggabi siya sa trabaho. Tapos sa OJT, pang umaga, pagdating ng hapon, pupunta pa ng school.
Opo. Okay lang po, ganun talaga para matupad ang mga pangarap sa buhay. Kaunting tiis, kaunting tiyaga.
Kaya binabalanse po naming maigi ang aming oras.
Oo. Ayan po, mga bro, mga sis, ayan oh.
Si Ronaldinho, tagahatid sundo. Ako naman dito sa bahay. Nagbabantay sa aming munting tindahan at nagluluto, naglilinis. Yan.
Ayan po mga bro, mga sis, yan po.
At kayo, maraming maraming salamat po sa lahat ng aming subscriber, saan man kayong dako na roon, mapa-Luzon, mapa-Visayas, mapa-Mindanao at sa ibang bansa. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta nyo sa aming munting channel. Paki-like and share and comment at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. God bless po. Ingat po tayong lahat palagi. Bye-bye.